Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Kagalang-galang na Teofilo, marami na po ang nagsikap na sumulat tungkol sa mga bagay na naganap sa gitna namin. Ang kanilang sinulat ay ayon sa sinabi sa amin ng mga nakasaksi nito, buhat pa sa pasimula at nangaral ng salita. Matapos na ako'y makapagsuri ng buong ingat tungkol sa lahat ng bagay na ito, buhat pa sa pasimula, minabuti ko pong sumulat ng isang maayos na salaysay para sa inyo upang lubusan ninyong matiyak ang katotohanan ng mga bagay na itinuro sa inyo. Noong panahong iyon, bumalik si Jesus sa Galilea at sumasa kanya ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kumalat sa palibot ng lupain ang balita tungkol sa kanya. Nagturo siya sa kanilang mga sinagoga at dinakila siya ng lahat. Umuwi si Jesus sa Nazaret na kanyang nilakhan, gaya ng kanyang kinagawian. Pumasok siya sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. Tumindig siya upang bumasa at ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaías. Binuksan niya ang aklat sa dakong kinasusulatan ng ganito: Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita, upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Nilulun niya ang kasulatan at matapos isauli sa tagapaglingkod, siya ay naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga at sinabi niya sa kanila, "Natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan samantalang nakikinig kayo."
Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat at makinig sa homilya.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Pakigising ang katabi, sabihin, magandang umaga. Ano? Magandang umaga sa lahat ng nasa barangay na nakakapakinig ng ating banal na misa, sa lahat ng nasa tahanan na nagsisimba via online, at sa lahat ng nasa abroad, isang magandang araw po sa inyong lahat. Kasama kayo sa ating banal na pagdiriwang dito sa ating parokya. Ngayong araw na ito ay pinagdiriwang natin ang Linggo ng Salita ng Diyos. Sabihin nyo nga po, Salita ng Diyos. O yung National Bible Sunday. Oh, yan ang pinagdiriwang natin ngayon. Kaya naman, ang ating mga pagbasa para sa linggong ito ay tumutukoy kung ano ang salita ng Diyos at kung ano ang nagagawa nito sa tao. Ano ang nagagawa ng salita ng Diyos sa tao? Simulan natin sa ating unang pagbasa. Binasa ni Ezra ang kautusan sa lahat ng tao habang nakatayo sa isang entabladong kahoy. Ngunit nang malaman ng mga tao ang dapat nilang gawin ayon sa kautusan, nabagbag ang kanilang kalooban. At sabi sa unang pagbasa, anupat sila ay napaiyak. Nabagbag ang kanilang kalooban at sila'y napaiyak. Ito ang naidudulot ng salita ng Diyos. Binabagabag o kinokonsensya tayo. Pero ang tanong, nababagabag pa ba tayo? Nakokonsensya pa ba tayo? Hello? Yan ang tanong. Ah, yung salita ng Diyos, ang purpose niyan para konsensyahin tayo, gisingin tayo. Minsan nga, may salita pa tayo para pitikin tayo. Diba? Pag mali na ang ginagawa, anong ginagawa ng magulang sa anak?
'Di ba? Pinagsasabihan. Yung iba nga minsan, pinapalo pa. No? Pinapalo. No? Although, syempre, hindi naman yun ang paraan. No? Huwag mong kailangan paluin dahil ang Diyos hindi mananakit. No? Pag may mali, kailangan pitikin. Pero ang Diyos, pag pumitik, gamit ang salita. Kaya nga kapag ikaw ay nababagabag sa narinig mong pangaral, magandang senyales yan. Ibig sabihin, hindi ka pa manhid. Hello. Tingnan mo ang katabi mo, manhid na ba yan? Alam niyo yung kalyo? Di ba? Alam niyo po yung kalyo? Di ba? Paano nagkakakalyo ang isang tao? Kapag, di ba, kunyari, lagi mong ginagawa ang isang bagay, no? Sumusulat ka ng sumusulat. Ano mangyari sa kamay? Kakakalyo. No? Chismis ka ng chismis, ano mangyari sa dila? Yan. Di ba? Ay, hindi mo alam. No? Pero may kalyo na yan, kagaganyan mo. No? Di ba? Yung kamay natin nagkakakalyo, yung paa, lakad ka ng lakad, ano mangyayari? Magkakakalyo. Ganyan din ang konsensya. Kapag lagi mong ginagawa ang isang bagay, tingnan mo, kahit napagsabihan ka na, wala kang pakialam. Bakit ka walang pakialam? Kasi wala kang nararamdaman. Sinasabihan ka, mali yan. Pero wala kang nararamdaman. Sinasabihan ka, magsimba ka. Wala kang nararamdaman. Isang senyales na walang epekto ang salita ng Diyos kapag hindi ka na nababagabag, kapag hindi ka nakukonsensya. Kaya nga, kapag naririnig natin na sinasabi sa atin, huwag magnanakaw, tayo ba ay nababagabag? Sa tuwing sinasabihan tayo na magpatawad ng 77 ulit, nababagabag ka ba dahil hindi ka makapagpatawad? Marami sa atin, oh, hindi naman ako yung nakasakit. Ako nga yung nasaktan eh. Oh, eh siya'y may kasalanan, Father. O, di ba? Isang senyales na yan na wala ka ng pakiramdam. No? Kapag tinuturuan kang mahalin ang iyong kapwa, nababagabag ka pa ba? Dahil madamot ka sa iyong kapwa?
Ito ang ginagawa sa atin ng salita ng Diyos. Ang bagabagin tayo o konsensyahin tayo para mamuhay tayo ng matuwid. Yan ang una. Anong nagagawa ng salita ng Diyos? Konsensyahin o tayo'y bagabagin. Bagabagin. Pangalawa, no? Samantala sa ating ikalawang pagbasa, yan, inihalintulad ni San Pablo si Jesus sa isang katawan. Oh, pakitingnan nga ang katawan ninyo. Ha? Buo pa ba yan? Buo pa, lumalaki nga, Father eh. Oh, di ba? <laughs> Ayon sa kanya, ayon kay San Pablo, bagamat binubuo ng iba't ibang bahagi, iisa ang katawan. May mata, may tainga, may ilong. Sabi nga eh, hindi puro mata. Kasi kung puro ka mata, hindi ka katawan. Ano tawag sa'yo? Pinya. Di ba? Imagine mo, puro ka mata, wala kang ilong. Oh? Paano ka makakaamoy? Yan ang sabi ni San Pablo, di ba? Oh, may tainga, may mata, may bibig, may kamay. Ganyan ang katawan. Magkakaiba, pero binubuo. Ganyan si Jesus. Kahit magkakaiba tayo, kay Kristo, iisa tayong lahat. Iisa tayong lahat. Kaya nga, ito ang naidudulot ng salita ng Diyos. Binubuklod tayo. Yan yung ikalawa. Ano yung una? Kinukonsensya o binabagabag. Pangalawa, binubuklod tayo. Kaya nga, magkakaiba man tayo ng pananampalataya, no? Tayo Katoliko, yung iba, hindi ko alam. No? Pero tingnan nyo, isang salita lang din ng Diyos ang ginagamit nila. Iniiba lang nila ang interpretation. No? Pinagmamalaki nga natin Katoliko eh. O, tayo, may linggo-linggo, may araw-araw na binabasa na salita ng Diyos. Sila, saan nila kinukuha yung kanilang pinapangaral? Hindi ko alam. Oh, tayo may ordo. Organize, nakasulat, araw-araw. Sila, kabase lang din yan sa atin. Ginagaya lang din nila tayo. Eh, ba't hindi? No?
Nauna tayo. Diba? Ganyan ang salita ng Diyos. Binubuklod tayo. No? Pero hindi tayo nangaaway. No? Tinatanggap natin. Binubuklod tayo sapagkat ang salitang diabolos o ang salitang diablo ay galing sa salitang diabolos. Anong ibig sabihin ng diabolos? To divide. Paghati-hatiin. Kaya nga, yan ang gawa ng demonyo. Kapag tayo'y sinisira, kapag tayo'y winawasak, gawa yan ng demonyo. Kaya ang gawa ng salita ng Diyos, pagbuklurin ang tao. Pagsamahin. Kaya walang sinasabi ang Diyos na maghiwa-hiwalay. Kaya laging mensahe ng Panginoon, magmahalan, mag-ibigan. Kasi sa pag-ibig, nabubuklod ang tao. Yan ang ikalawang nagagawa ng salita ng Diyos. Pagbuklod, buklurin ang tao. Pangatlo, punta tayo sa ating ebanghelyo. Sa ating ebanghelyo, ibinigay ni San Lucas kay Teofilo ang kanyang sulat tungkol kay Jesus. Ang pangalang Teofilo ay nangangahulugang maibigin sa Diyos o sa Ingles, lover of God. Ganda ng pangalan, no? Teofilo, lover of God. At ayon kay San Lucas, minabuti niyang sumulat ng isang maayos na salaysay para ang mga tao ay lubusang maliwanagan sa katotohanan. Maliwanagan sa katotohanan. Ito yung isang naidudulot ng salita ng Diyos. Hindi lang maliwanagan sa katotohanan, kundi maging maibigin sa Diyos. Maibigin sa Diyos. O review tayo. Ano yung una? Konsensyahin o bagabagin. Pangalawa, pagbuklurin. Pangatlo, o di ba nalimutan nyo agad? O, sabi ko, gagawin tayong maibigin sa Diyos. Teofilo, tandaan, si Teofilo, maibigin sa Diyos. Ang pakikinig at pagsasabuhay ng salita ng Diyos ay nagbubuo ng pag-ibig sa Diyos.
Parang isang manliligaw. Sino po nanligaw na dito? Taas ang kamay. Uy, paano kayo nakapangasawa? Sino po ang niligawan dito? Taas ang kamay. O, parang di ka sure, no, kung niligawan ka, no? O napikot lang, no? Kasi Father, napikot lang ako eh. No? Itong mga to naman, di kayo na in love. O, parang isang manliligaw, di ba? Ano ginagawa ng manliligaw? Sumusulat. Nung panahon nyo ba, sumusulat kayo? Ngayon, text na lang kasi eh, no? Text, no? Sumusulat ng love letter sa babaeng sinusuyo. At dahil magaganda ang salitang naririnig, o ano nangyari sa babae? Yung damdamin na antig. Oh. <laughs> Di ba? Di mo alam, binola ka lang. Kaya nga ngayon siguro nagising ka na, no? Nagising ka na sa katotohanan. Bola lang pala yun, Father. Oh, hindi ako niligawan, no? Kaya parang ganyan yung salita ng Diyos, no? Lagi naririnig natin, magaganda, puno ng pag-asa, no? At dahil doon, sa tuwing maririnig natin ng Diyos, nabubuo ang pag-ibig sa Diyos. Tingnan mo, yung mga hindi nagsisimba, malayo sa Diyos. Yung mga hindi nakikinig sa salita ng Diyos, hindi iniibig ang Diyos. Magsimba ka, makinig ka sa salita ng Diyos, dahil yan ang magbubuo sa iyo ng pag-ibig sa Diyos. Tandaan mo, hindi mo pwedeng mahalin ang Diyos kapag wala ang kanyang salita. Dahil kasama at parte ang salita ng Diyos sa kanyang pagiging Diyos. Kaya nga, ang hirap maramdaman ng Diyos pag hindi natin siya naririnig. Imagine mo yung nanay mo. Araw-araw na ginawa ng Diyos, bunganga ng bunganga yan. Pero one day, pag nawala yan, di ba sasabi mo, di ko na maramdaman ng nanay ko. Kaya pag nawala yan, hahanap-hanapin mo. No? Kaya yung pagbubunganga ng nanay mo, paulit-ulit na pangaral, pagmamahal yan. Pag hindi na nagsasalita yan, no? Dalawa lang yan, nagsawa na o hindi ka na niya mahal. No? Pero ang nanay ganun, di ba? Wala naman, hindi naman talaga nagsasawa ang magulang eh. No? Eh, para lang wala na lang gulo, tatahimik na lang. Pero gusto pa rin yan mangaral, gusto pa rin yan magsalita kasi yun ang kanyang pag-ibig. Mga kapatid, tatlong bagay ang naidudulot ng salita ng Diyos. Una, Konsensyahin o bagabagin tayo. Pangalawa, buklurin ang tao. At pangatlo, ibigin ang Diyos. Nawa, sa bawat pakikinig natin ng salita ng Diyos, matanggap natin ang grasya na tayo ay makapagbago. Amen? Amen. Nitong Huwebes po, tinanggap natin ang isang biyaya at regalo sa ating simbahan, ang relikya ni Padre Pio. No, ngayon po ay nakapotente po dito sa ating harapan, sa ating altar, ang relikya sapagkat meron pa rin mga hindi nakahalik, nakahawak sa relikya. Kaya hinahayaan po natin ang lahat na gustong humawak, magtanghal kay Padre Pio. Nung mga nakalipas sa araw, may galing taga Dubai, may galing taga Cavite, Quezon City, Fairview. Kaya ilalabas natin muli si Padre Pio. No? Sa lahat ng mga gusto pong pumunta, siguraduhin niyo lang po may banal na misa para po ako po ay nandito para estimahin kayo, no? Para i-entertain man lang po yung mga dadalaw po sa ating parokya. Ito po ang ikalawang relikya ng ating parokya. Una, yung relikya ni San Nicolas, ang ating ikalawang patron, ang patron ng ating lugar, no? At ikalawa, si Padre Pio. Kaya po, sa lahat ng pupunta, welcome po kayo dito sa aming parokya. Kaya po, pagkatapos ng misa, pwede nyo po kayong humawak at humalik pa rin kay Padre Pio. Maraming salamat po sa lahat muli ng mga tumulong at nagbibigay sa ating parokya, lalo na yung mga nasa abroad. May nagbibigay sa atin taga-abroad, taga-Middle East, maraming salamat po. Yung mga taga-US, maraming salamat po. Nakapagpapatuloy po kami ng aming misyon at mga adhikain ng parokya dahil po sa inyong mga tulong. Ganon din, salamat sa lahat ng ating mga kaparokya. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Iyuko po ang inyong ulo habang ginagawad ang pagbabasbas. Ang di malirip na kapayapaan ng Diyos Ama ang lumingap sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ng pagkakilala at pag-ibig niya at ng kanyang anak na si Jesucristo na ating Panginoon ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humaiking taglay ang pag-ibig at kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.